Hello, hello, hello! Ano nga ba ang intro? Eh, syempre, ang Hello Philippines and Hello World! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay maganda ang araw nyo. Singganda ko, charot! <laughs> Syempre, good vibes lang. So, ayun na nga at ihahatid ko na ulit ang aking anak sa kanila. Ay, sa kanto pala. Namulot pa ng bato. Eh, paano kasi napakadaming aso dyan. So, ayun na nga at andito na ako sa tulay. O, diba? Stop and go pa rin, nakakaloka. Tapos na nga ang tulay, eh, ganun pa din, nakaka-imbyerna. <laughs> Kaaga-aga eh. <laughs> At sabi nila magka-cut pa daw ng ribbon yung nagpagawa niya. Akala mo naman ay kagaganda niya. Di niya alam eh marami na naiimbiyerna sa kanya. <laughs> O ayan, makikita niyo naman, di ba? <laughs> Kakaloka talaga. Itawa na lang ng itawa nang hindi masira ang araw natin. So ayan na nga at pagdating ng bahay, agad-agad ko niluto ang aking napakasarap na anis. <laughs> Hulaan nyo na lang kung ano yan. Ayan na nga, nagisa ako ng bawang, sibuyas at saka kamatis. Tapos lalagyan ko ng patis at Knorr Cube Shrimp Flavor. Tapos nga niya, nilagay ko na ang munggo na pinakuluan ko ng ubod ng tagal. Siyempre, imekos-mekos natin ang bonggang-bongga. Sobrang na-miss ko ang ulam nito na pagkatagal-tagal ko nang hindi nagluluto nito. Kaya nga bigla ko naalala kanina at ito nga ang aking iluluto. Tapos lalagyan ko nga napakalutong at napakasarap na chicharong baboy. Nung kumulo na nga, nilagay ko na siya, o, di ba, na pagkadami-daming sahog, pak na pak. Pagkatapos, lalagyan ko pa ng ampalaya na ubod ng tagal kong ginawa. <laughs> Eh, paano ina pagkaliliit? Siyempre, mekos-mekos ng bonggang-bongga. Tapos, ilalagay ko na ang dahon ng ampalaya. O, di ba, pak na pak, hindi pa Biyernes ngayon, pero mag-uulam na kami ng munggo. So, ayan nga, at luto na. Tinikman ko nga, grabe, ubod ng sarap. Mapaparami na naman kami ng kain ni Maron mamaya. Nakakagutom. <laughs> Siyempre, ang partner niyan, hindi mawawala ang napagkamahal-mahal na galunggong. O, di ba, pak na pak ang ulam namin ni Maron. Let's eat.
Hi guys, kain.
<laughs> Sarap ng ulam namin, oo, munggo. At saka pritong galunggong partner niya. Sarap. Kain tayo. <laughs>
Oh, fish.
Oh, para ako naglili. <laughs> Nag-crave ako ng munggo.
Ito dahon. Ito guys, dahon.
Sarap. Panalo yung pait niya. Swak na swak. Pak na pak. <laughs> Kapag ano? <laughs> Ano tayo? Tapos ang galunggong. Sakto yung alat ng asin na nilagay ko. So yan, kain na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag po kayo magsasawang manood sa mga vlog namin. I love you all and I thank you. <laughs>